Hi guys, Uwian na guys, walang pasok, sayang yung araw. Under time lang kami guys kasi nga may bagyo. Nag under time lahat ng katrabaho ko, puro under time kami. Sayang yung araw kasi nga umuulan. Tara na guys, owi na tayo sa bahay. Uwi na tayo kasi under time lang kami. Under time. Sayang yung araw namin. No. Under, under time, under time ba? Under time. Oh, uh, okay. <laughs> Ang pakita na sa likod. Nagtago. Under time kami guys. Wala kami yung paso. Uwi na. Uwi na kami guys. Ay, yung pakita doon guys sa likod guys. Umuulan kasi guys. Eh. Baka ikaw nakita ka. <laughs> Sige, <laughs> sa pag-uwi. Uy, ma, under time. Under time. Under na. Walang pasok. Under time. Maulan kasi. May bagyo kasi, guys. May bagyo kaya a hundred time. <laughs> Yang guys, so we are na guys. Under time kami guys. Walang pasok guys kasi maulan, may bagyo. Sayang yung araw. <clears throat> Under time. Hi, under time. Uh, eh. ha? Okay. Under time. kita dali. Hi. Hi. Daka, tau, <laughs> uh, Daka, no, no. Under time. Oh, oh, lahat daw, under time. Ha? Lahat nga daw under time. Oo, oh, lahat. Oo. Oh. Under time. Half day pa lang. <laughs> under time kami guys. Under time lahat. Walang pasok. May ulan kasi may bagyo. Tara guys, dito na kami guys. Pauwi na kami. Yan. Pauwi na kami guys. Yan guys, baha na dito sa amin. Baha na yung daanan namin guys. Baha na guys, baha. Baha na yung daanan namin. Oh baha na siya baha kik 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 yan dito kami nakatero guys dito kami nagbabaroks yan dito kami Nagbabaroks hindi natin yung tubig hindi yung tubig guys yung tubig malaki na yung tubig guys Malaki na yung tubig Ito kamuting kahoy Kamuting kahoy guys Katumban <laughs> Ayan Kamuting Dito ako guys Dito po ako nakatera Ayan po yung barracks ko Ayan yung barracks ko uh. Tara guys Pasok na tayo sa loob Ayan may bagyo kasi guys. <coughs> yan, dito kami nakatira. Dito po ako nagbabaraks. Yan. Hi, yung posa ko. Yan yung tubig guys. Oh. Umuulan, umuulan. Oh, yung kawayan guys. Ano na guys, yung kawayan. Yan may makawayan guys. Oh. Posa pusa ko sa taas yan yung aking pusa yung aking halaga na makulit